Nakapag-confess na nga si Olgana at ang kanyang kasamahan na si Nesvita matapos nga nga sabihin nito na kaya lamang sila nakatawid sa Encantadia ay gamit ang lagusan ng pagkaligaw. Nag-alay ng dalawang tao ang mga ito para lamang makabalik sa Encantadia.
Humingi
Humingi ng tawad ang mga ito, lalong-lalo na itong si Olgana sapagkat hindi na naprotektahan ang brilyante ng apoy at nakay Pirena na. Subalit hindi na nagtaka itong si Kera Mitena kung wala na sa kanya ang brilyante ng apoy sapagkat minsan nang nakasagupaan nga nitong Kera itong si Pirena at nakita nga niya ang brilyante ng apoy mula sa kanyang mga kamay. Ngunit pagkarinig nga ni Olgana, dito siya nagsimulang mangamba. Kung nandito na si Pirena ay hindi na rin nakakapagtaka na naroon na rin itong si Terra ang itinakda na kanyang pinapahanap sapagkat magkasamang umalis si Pirena at ang kanyang pamangkin.
Matapos
Matapos ngang malaman ni Mitena ang lahat, agad siyang nag-utos dito kay Olgana at ng kanyang kawal na itigil muna ang paghahanap kay Naya. Wala siyang kumalay-malay na si Naya at si Terra ay isa lamang maging kay Thea sapagkat nais nilang maghanda dahil ngayong nasa loob na ng Encantadia ang itinakda, maaring nasa kanila na rin ang mga brilyante. Ito ang maging dahilan kung bakit nagkaroon muli ng balanse sa loob ng Encantadia.
Simula
Wala nang matakot itong si Mitena, kaya naman araw-araw na siyang nag-iensayo. Ngayong alam na niya na nasa loob na ng kanyang kaharian ang uh, itinakda. Maaring ang anumang oras ay sasalakay ang mga ito. Sa kabilang banda, patuloy na lumalakas ang mga sangre. Nagulat din ang lahat dahil maging itong uh, si Zea ay nagkaroon na ng kapangyarihan ng Evectus. Kaya na rin nitong maglaho, kaya na nitong sumabay sa mga sangre na tatlo. Masayang ibinilita ng mga sangre ang kanilang pagbabalik, maging itong si Imay ay ang tuwang-tuwa matapos nga makita ang mga brilyante na buhay na buhay ng muli. Hindi lamang yon, sa labis na galak nga nitong si Terra ay muli nang binigyan ng paningin ang kaawa-awa nga si Imaw dahil alam niyang nagsakripisyo ito para lamang mabuo ang mga sangre. Nabuhayan ng loob ang mga Adamian matapos ngang binalita na nga ng mga sangre na unti-unti na nga silang magsisimula para mabangon muli ang Encantadia at unti-unti na nilang babawiin ang mga nawala sa kanila. Una nga pinuntahan nila ang Hathoria at agad nila itong nakuha. Matapos noon, nangako si Adamos at ang iba pang mga sangre na isusunod nila ang Adamya. Babawiin nila ito sa mga kalaban at isusunod na rin ang Lareo. Kaya naman na tuwang-tuwa ang mga Adamian, sa wakas ay magkakaroon na sila ng kalayaan at hindi na muling maaapi ng mga Miniave.